Sa halagang 8,000 pesos ay pupwede kang kumita ng 75,000 monthly. Ito lang ang requirements. Ang kailangan mo lang ay bank approval at pupwede ka nang magnegosyo ng TNVS or Grab Taxi. At kung matalino kang negosyante, lagay natin kumuha ka ng 5 unit. Alam mo ba, ang puhunan mo lang dito ay 40,000 pesos at pupwede kang kumita ng 375,000 monthly. Lahat ng kitang binanggit ko ay nagbase lang ako sa 2,500 pesos na boundary daily. At alam nyo ba, ang E70 Pro ay full-size sedan. So, kasya dito ang isa, dalawa, tatlo, apat, hanggang limang pasahero. Talaga namang sulit na sulit ito sa pagbiyahe ninyo. By the way, ang unit na E70 Pro ay merong 430 kilometers range. Kaya kung meron kang range anxiety, hindi mo ito problema dito sa E70 Pro. Ang kagandahan sa unit na to, bukod sa full electric ito, 8 years or 200,000 kilometers ang warranty ng unit na ito. Kaya naman talagang meron kang peace of mind. At alam nyo ba na ang Dongfeng ang isa sa pinaka pinagkakatiwalaang brand ng sasakyan sa buong mundo? Dahil isa sila sa mga pioneer sa paggawa ng mga quality vehicle at mga ginagamit ngayon na electric vehicle sa buong mundo. So ito na, umpisa na nating i-drive. Makikita ninyo, ito yung shifter niya. Parang nasa high-end unit ka na talaga. Kagandahan, meron pa siyang sports mode. Kayang tumakbo nito ng 200 kilometers. Talaga namang sulit na sulit kayo dito, mga boss. As you can see, napakaganda ng dashboard nitong sasakyan na to na E70 Pro. Ito, push button na yung handbrake natin, tapos ang drive natin. Ayan, so dito na lang. So dito na lang yung shifter mo. Imaginin mo naman, kahit sino siguro, di ba, matutuwa pag sumakay dito sa ganitong klaseng TNVS or taxi, di ba? And while driving this, no, napansin ko lang na yan, nahams na tayo, parang hindi ko naramdaman, no? Ang ganda ng suspension niya, mga boss. So tignan natin dito pag biniyahe na natin, ayan. Kahit naman anong ganda siguro na sasakyan mo, pag traffic, wala din, di ba? <laughs> So kung ito yung pang TNVS mo or ito yung gagamitin mong taxi, eh talaga namang pasahero mo, masayang masaya. Nga pala mga boss ha, nasa around mga 24 to 25,000 monthly lang kapag ka nag-down payment ka ng 8,000 pesos dito sa unit na to for 5 years na yon. Napakaganda nitong negosyo kasi if meron po kayong 2,500 na boundary per day, di ba? Lagay na natin 25,000 ang monthly ninyo, di ba? So meron ka pang neto na 50,000.
di ba? Kada buwan. Isipin mo yun. Tapos yung sasakyan, mapapasayo, technically, parang 8,000 lang yung nilabas mo. Dahil nga, ang nagbabayad sa unit na to is yung boundary niya. Di ba? Napakagandang <laughs> negosyo, di ba? Eh kung yung limang unit, imagine niyo, oh, 50,000 times 5, di ba? 250,000 yan, mga boss. Isang buwan. Neto. 'Di ba? May sasakyan ka pa after 5 years na sa'yo. Electric vehicle pa to. Tsaka 200,000 ang ano neto, warranty nito or 8 years. Ako, I would suggest talaga isa to sa pinakamagandang negosyong pwede natin gawin.